Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Well, alam po ninyo, isa doon sa mga talaga naman pong pinag-uusapan na benepisyo sa mga senior citizens. Alam na natin yan, pwede natin ilista eh. May pa-cake, meron pa sine sa mga lokal na gobyerno, hindi ba? May free parking sa mga malls, no? At syempre, yung mga para sa kanila pong kalusugan. Pero halimbawa, ngayon po, pinag-uusapan yung EDSA rehabilitation. May mga humihirit po talaga, bukod sa mga doktor, eh yung mga senior citizens po, eh paano daw ho sila? Eh, pagka halimbawa, kailangan ho talaga nila magpunta sa ospital. Eh paano naman ho sila makakarating po sa kanila pong mga medical centers pagka ho, eh, pagbabawalan ho yung kanila pong mga sasakyan? Ano bang pagtingin niyo rito, Cong Mila?
Sasakyan, yung parking?
Hindi, yung pong EDSA rehabilitation ko kasi talaga maging strict na eh. Yung iba hong mga sasakyan, eh, tatlong beses na lang ho nila magagamit in a week yung kanila pong sasakyan. Tapos iba, worse.
Ah, yung color coding.
Ang tawag ho doon ngayon, odd even.
Oh, odd even. Yes,
Yung iba ho, dalawang beses na lang ho nila magagamit in a work week, no? So, ang concern daw po ng ilang mga senior citizens, eh, paano sila makakapunta sa ospital kung lalo kung 24/7 po yung implementation po nito?
Tama yun. Oo. Sana naman i-exempt ang senior citizen. Pag nakasakay sa sasakyan, sana exempted sa color coding kasi hindi mo alam eh kung emergency yon o kailangan nila magpa-check up o may appointment sila sa dentist o ano, ala naman maglakad sila o mag-bus sila o mag-ano, di ba? So, sana noon ko pa hinihingi sa MMDA at meron naman naihain yata na batas yun o resolution na exempted ang mga senior citizens sa color coding, and I hope ma-exempt sila.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!